Natuwa ng pagkakalapati. Parang, ano mo yun, pagka nakita mo silang malaya, iba yung tuwa na mararamdaman mo.
Ah.
Siguro ngayon, sabi ko nga, nandun na ako sa punto na uh, hindi na ako gaya ng dating sobrang aktibo sa pagpapakarera.
Opo.
At kung mapapansin ninyo yung, yung aking um, uh, profile name sa aking F B, pinalitan ko na, hindi na yung name ko, yung loft name ko, kundi pigeon tracking na.
Opo. Oo. Pigeon tracking, opo.
Kasi nagfo-focus na lang ako, sabi ko, sa pagta-tracking na lang ng ibon. Kung may mga maliliit na club dito sa paligid namin, gusto ko kumarga sa truck ko, welcome.
Sige lang. <chuckles> Oo, parang opo.
Welcome kayo, sumabay kayo sa amin.
Opo.
Magpakarera kayo ng inyo sa mga area ninyo. Kung gusto nyo kumarga sa amin, welcome kayo sa amin.
Welcome po, opo.
Ganun na lang. At least kahit paano, yung hilig ko, pag-aalaga, at saka hilig ko pagbiyahe, napapagsabay ko pa rin.
Oo. Opo, opo.
Pero talagang pinipilit ko lang, sa totoo lang, sobrang dami kong pinagkakaabalahan ngayon.
Opo. So, iba na rin po talaga eh.
Iba na, iba na.
Oo.
Uh, bukod sa naglilingkod ako sa aming komunidad, sa barangay namin, dito ayan, yung barangay hall namin, malapit lang.
Opo. Opo. Opo.
Bukod sa paglilingkod ko sa barangay namin, naglilingkod rin ako sa simbahan, sa amin sa Saint Ferdinand Cathedral.
Simba. Opo.
So, halo-halo na.
Hmm.
Sobrang dami mo nang pinagkakaabalahan. Siyempre, may pamilya ka, may college, may college ako, dalawa.
Opo. Opo.
Dalawang high school, ah, isang high school, isang grade six, elementary. So talagang pinagkakasya na lang natin yung oras natin sa mga bagay na yan. At uh, wala naman akong loftman na sasabihin mo pang araw-araw ko na maaasahan.
Kumbaga hindi na siya yung Opo. <chuckles> Kumbaga sarili niyo lang po.
Meron ako nagpapatuka, napapakasyahan ko.
Oo.
At minsan, pagka inabot pa ng tamad, hindi magpapatuka.
Oo. Hindi magpapatawa.
Tapos malalaman ko, teka, ba't gutom na gutom?
<laughs>
So akit ako. Titignan ko, sabi ko. Tapos, nung minsan, may mga namatay na inakay, napasok pala kami ng daga.
Daga ay.
O kaya, kaya meron ditong lata ng sardinas eh.
<chuckles> Naglalason, opo.
Gawa nang naglason ako. Hmm, naglason ako.
So bale idol, sa years of pangangarera naman po, ano naman po yung yi- ah, experiences nyo pagdating sa karera?
Sa pagkakarera ng kalapati, yan ay napaka, napaka broad ng, uh, ng approach.
Opo.
Hindi mo masasabing merong isang specific na pamamaraan para ikaw ay magtagumpay, para manalo.
Opo.
Talagang sabi ko nga sa isang uh, naging interview na rin sa akin noon, ang pagkakarera ng kalapati ay isang uh, continuous learning process na hindi ko mo alam mo na at hindi ko mo nanalo ka na, titigil ka ng tuklasin yung mga bagay para mas gumanda pa yung sistema mo.
Opo. Gumanda pa yung sistema, opo.
Sa totoo lang, nung una, sabi ko nga, gumamit din ako kahit paano nung uh, maliliit na dog food.
Opo.
Gumamit ako noon para sa recovery ng ibon ko at saka sa mga inakay ko.
Opo, kasi protein po ano?
Kasi high protein siya.
Ay, protein.
Pero meron akong kaibigan sa katauhan ni Boss Saldi Garcia, nakita ko at uh, nairekomenda niya sa akin yung paggamit ng isang produkto na pellet, na high protein din.
Opo, high protein din.
At nakita ko sa resulta ng mga inakay niya na magaganda.
Mas maganda, opo.
Talagang kita ko yung balahibo. Maaaring kasing yung paggamit ko nung una ng isang produkto ay okay na din. Pero may kulang at kulang pa rin.
Opo. Opo.
So nung narekomenda niya sa akin yung isang paggamit ng isang produkto na high protein pellet, nakita ko yung resulta doon sa ibon.
Opo.
Sa kanya na lamang, nanalo na siya.
Opo.
Ayun yung ginamit niya eh. Kita ko kasi yung mga inakay na yun na nilaban niya. Recently, nanalo siya nung Hilux, nanalo siya nung A D B, ay, kung ano-ano na.
Ay, Lakso. Oo. Oo.
Talaga naman. Nahulap na ni Boss Saldi Garcia.
Ni Boss Saldi Garcia.
Yun yung mga inakay na nakita ko dun sa loft niya nung gumamit siya ng mga produkto na yun.
Opo, opo.
At nung ako naman ang gumamit ng produkto na sinabi niya, hindi naman ako nabigo kahit paano. Hindi ko man nakuha yung tagumpay na kagaya ng tagumpay na kuha niya. Kahit paano, nakasama tayo sa kwentuhan nung sa Alegre O L R, nakasama rin tayo sa kwentuhan ng uh, F P R uh, Supreme O L R, at saka dun sa E S M O L R.
Opo. Opo, opo. Wa Supreme O L R, opo.
Kahit paano, talagang kahit paano, napapasama tayo sa kwentuhan.
Oo. Opo, kumbaga yung nalaman pong, ah, idea na yun, sistema, may naging improvement po, opo.
Sis- sistema, eh, na-apply natin, nag nagkaroon ng improvement. Kasi kita mo talaga ang inakay.
Opo, opo. Opo.
Pag ano pa lang, paghiwalay mo lang sa parents, makikita talaga ang balahibo, ang ganda ng tindig, ang ganda ng dibdib, iba, iba man.
Malakas na po talaga. Oo, oo.
Sa, kaya talagang sabi ko nga, yung pagkakalapati ay napakahalagang malaman mo yung mga bagay pa na maaaring hindi mo pa alam, na akala mo alam mo na lahat, hindi.
Opo. Opo.
Ang dami pa diyan na pwede mong tuklasin na maaaring makatulong sa iyong paglago, sa iyong skills, sa pag-aalaga sa kalapati.
Opo. Ayun, 'no. Ayun po.
Ay talaga nakakatuwa din naman. Challenge din kasi.
Kumbaga kailangan i-accept lahat ng knowledge na mala masasagap kumbaga.
Yung uh, pag, wala naman, sabi ko, wala namang masamang sumubok.
Opo.
Kasi kung gusto mong matuto, eh, paano mo malalaman kung di mo susubukan?
Oo, opo totoo.
Sabi ko, laging susubukan mo yung mga bagay na sa tingin mo eh makakatulong din sa iyo.
Opo.
At pag nakita mo nakatulong, alisin mo na yung mga dati na okay din naman pero may mas maganda pala, ipalit mo na yung bago na sistema.
May mas maganda. Kumbaga opo, opo.
Oo.
May ibang way pa na mas mag-i-improve, opo.
May ibang way pa na mas maganda pa, o mag-i-improve yung sistema mo, gawin mo.
Opo, yun.
Kasi nahirap din naman yung wala naman talagang gumagaling na natuto ka lang sa sarili mong kaalaman eh.
Opo.
YouTube, YouTube, research, research, gumaling ka na.
Opo.
Magtanong ka din. Kasi hindi lahat na iba yung experience kasi yung malaking bagay kasi na mismo yung tao na nagpapanalo eh nagbigay ng nagbahagi sa iyo ng kanyang kaalaman, iba man, ibang iba.
Opo, sa sa iba pa rin po yung experience. Opo, opo. Iba yun, opo.
Kasi talagang sila mismo yung nakaranas, nakita nila.
Ibang-iba, opo. Opo.
At sa kita mo sa resulta, hindi yung kwento lang na, oo, kasi eh, ayoko naman maging negatibo pero talagang may mga gano'n na oo, magaling sa kwento, tapos pagdating sa resulta, hindi mo naman makita, hindi mo naman sila makita.
Opo. Opo, totoo 'to. Kwento lang, oo. Opo, opo. Totoo, sa to totoo naman po ano, idol. Sablay naman po, opo.
So doon tayo sa may resulta.
Resulta.
Laging sa may resulta.
Opo.
Yan, yan ang joys ng mga pagkakarera ng kalapati.
Ah.
At uh, para ka bang Para ka nagtitimpla na sabihin natin, titimpla ka ng halo ng semento.
Opo. Oo, opo.
Pag napasobra uh, uh, oh, semento, ano man parte, eh, nandun yung problema, maaaring magbitak, maaaring masira yung ginagawa mo.
Semento. Oo. Problema. Bitakaw, ah. Opo. Bumapok, ano po.
Kailangan nasa tamang timpla ang lahat ng bagay.
Opo, yan. Opo, yun talaga.
Uh, ganun lang.
So, number one po talaga.
May, may, may ta- tamang, uh, sabi nga eh, <laughs> off the record na, pag napasobrang yabang mo, <laughs> wala, di mangyayari sa'yo.
<laughs>
Hindi pwede puro yabang dito.
Opo,
Kailangan, eh, yung action mo, eh, put your words into action.
oo. Ayun.
Uh, lagi ganun lagi.
Tama, tama, number one. So, yun ta- isa sa mga uh, word, word of wisdom ni Sir Verlon.
Lang yan.
So, bale, Idol, ah, yung bloodlines nyo pong ginagamit noon, hanggang ngayon po ba sila pa rin po yung gamit nyo ngayon?
Mm, yes, yes, tama ka. So dati nabanggit ko na rin yan, yung uh, bloodlines na ginagamit natin is yung uh, Stitchel Bout ni paring Dofax Ramos.
Stitchel ba? Dofax, opo.
So yan ang ginagamit natin. At hanggang ngayon, yung pa rin yung ginagamit natin. Yan na yung kumbaga naging uh, major foundation na ng uh, loft na to.
Opo.
And then, uh, naandyan pa rin siyempre, hindi natin inaalis yung mga grizzles natin na Thomas Peters. So ngayon sinasabi ko na, Thomas Peters po yan, yung grizzles namin.
Ah, Thomas Peters. <laughs>
Sa mga nagtatanong, yung mga naging finishers natin, yung mga naging contenders, at yung mga sinasabi muntik na.
Mun oo.
Yung mga grizzles po yun na pinapasukan na po namin ng uh, Stitchel Bouts.
Opo.
And then uh, yung, yung mga uh, Thomas Peters po namin, uh, meron din ho yung uh, Van Bonderen. Yung Van Bonderen na Thomas Peters ni Tatay Cha.
Bad Bunderen.
Doon, yun, doon po yun.
Ah, yun po. So, legendary po.
Uh, lately, mabait sa atin si Boss Aldi Garcia. Boss Aldi Garcia, Bekene man. Eh, napakabait niyan.
<laughs> Opo.
Wala akong masabi. Taas ang kamay at pa ako dyan. Uh, meron nun siyang uh, mga pina... binigay sa atin, sabihin na natin, na regalo sa atin na utay-utay ko pong ipinapasok dun sa pamilya ng mga ginagamit.
Naibahagi, opo. Mga achievers na po.
Oh, eh, at uh, talagang kailangan kasi sa hirap po ng laban ngayon, in, lagi ko sinasabi rin na hindi mo maiwasan na bumahagi na rin doon sa magagaling at talagang, kasi ang hirap, ang hirap po manalo, ang hirap manalo.
Oo, totoo po. So, upgrade po talaga, no, idol?
Kailangan mo na rin gumaling kasi sila nga eh talagang magaling na sila, nahirapan pa sila, tayo pa kaya.
Opo. Nahira, opo. Opo.
Uh, na, upgrade talaga, mag-upgrade ka rin.
So, upgrade, upgrade din. Oo, number one po talaga.
So, ayan. Ang, ang talandi ng panahon dito ngayon, mainit, uulan, maulap, biglang liliwanag naman.
<laughs> Iinit po. Opo. So, yeah.
Eh, grabe ang panahon.
Ayan. So,
So, ganyan. Sige po.
bale, idol, ah, in case po na may mag-inquire na mga newbie kalapatids na gusto din mag-karera ng kalapate, open po ba kayo na mag-out ng mga linyada niyong gamit dito?
Oo, oo naman.
Opo.
Ah, siyempre, nagbabahagi din naman tayo.
Opo.
At uh, malimit, uh, kung meron kaming ibabahagi, gusto lang, ang gusto namin, ilalaro nila.
Opo.
At kasi pagka ilalaro ay Hindi, minimal charges lang naman ang hinihingi namin dahil syempre, patuka, vitamins.
Hmm. Opo.
Pero kung for breeding purposes, hangga't maaari ayoko ng young bird ibigay.
Mm.
Kasi mas maganda kung yung uh, breeder age na yung ibibigay mo sa kanila.
Breeder. Para gagamitin na lang ano.
Oo. Siyempre, al- alam niyo yung pagkakalapati naman talaga. Ito talaga na, naalala ko. Sinabi to ni Tatay Cha sa akin. No? Kapag ako iyo bigay ibon, ikaw bigay din sa iba.
Hmm. Ah.
Kaya nangyari noon, ang dami kong naipamigay na ibon ni Tatay Cha.
Share po talaga.
O nag-share talaga ako.
Oo.
Kaya lang nung huli, naisip ko, mahapdi rin pala sa bulsa. <laughs> Mahapdi rin sa bulsa.
<laughs> Kasi yung gastos din po ng oo, totoo, totoo po.
Oh, magastos, oo. Dati magkano lang ang patuka ng kalapati?
Nasa eight hundred, oo.
twenty-five per kilo. Ay ngayon, doble na.
Doble na, opo.
Oo, ay talagang sabi ko, eh, kaya salamat doon sa mga nakakaunawa, nagdadala, minsan may isa sako, dalawang sakong patuka, nagdadala dito.
Oo.
Eh di na nakakaamot. Ay sabi ko nga, eh, ano naman yan, na uh, basta wala tayong sisihan sa dulo. Pero may balatuhan, oo.
Opo, may balatuhan.
Pero may balatuhan yan.
<laughs> Walang sisihan pero may balatuhan.
May balatuhan. Ganun lang naman ang pagkakalapate.
<laughs> Opo.
Yung, yung tuwa nila ay tuwa ko rin.
Kumbaga Opo.
Pag nakita mo sila na nananalo, ay alam mo parte ka ng tagumpay nila.
Opo, kumbaga gentleman game po talaga.
Kahit, uh, oh, gentleman's game yan.
Oo, yung number one.
Gentleman's game yan. Yan ay hindi para tayo ay mag, mag, magmalak, oo, mag-rivalry.
Maging rivalry mo dapat, oo.
Iwasan, iwasan natin yan.
Iwasan po 'to na number one.
Kung maaari talaga yan ay para bang uh, yung tuwa ng isang kaibigan mo, o ng isang magkakalapati, maging tuwa mo na din.
Opo.
Sa, sa ngayon, kung di ka nagpapanalo, pumalakpak ka muna sa kanila.
Opo.
Darating din yung time mo, ikaw naman ang papalakpakan nila.
Opo, kumbaga congrats congrats muna tayo sa iba.
Oo, enjoy mo lang.
Opo, enjoy lang.
Kasi hindi mo ma- mararamdaman yung essence ng pagkakalapati kapag ka lagi ka nakatingin sa iyong kalaban.
Opo, number
Ang tingnan mo lagi diyan, ano ang iyong binigay ni effort, ano ang naging resulta. Pag dun sa resulta mong yun, nakita mong gumaganda, balikan mo ulit yung mga nakaraan mo, bakit ka naging magandang resulta.
Opo.
Ulitin mo lang. Kung sa tingin mo medyo nakukulangan ka pa, sabi ko nga, huwag mahiyang magtanong. Pwede ka naman magtanong sa mas magagaling sa atin.
Opo.
Lagi tayo mag-aim dun sa excellence, na pagaling ng pagaling, paganda ng paganda yung ating ginagawa, lalo na yung ating mga linyada.
Excellent. Opo. Oo.
Kasi talaga ngayon sa Pilipinas, marami ng magandang kalapati.
Marami na, opo.
Sobrang dami na.
So, hindi katulad na
Nagkakatalo na lang lahat ngayon sa pamamaraan, sa consistency ng management mo.
Opo, management. Consistent. Opo.
Kahit na may maganda kang management, kung hindi ka naman consistent, hindi mo rin ma-achieve.
Wala din.
Kailangan consistent kasi sa lahat ng bagay.
Hmm. Kailangan sama-sama, luck, consistency, focus.
Na, mayroon. Sabi nga nila, eh, dapat may konti ka rin swerte.
Opo.
Hindi naman pwede nga, alam mo naman yan, dami nating kalaban.
Opo.
Falcon, Lambat, Panahon, ay dami nating kalaban.
Oh. Opo, number. Oo.
Eh pagka ikaw ay medyo mamalas-malasin, sumalpok sa lambat, mananalo ka na lamang, wala na. Pero di ko sinasabi na yan ay hayaan na lang natin dahil nandyan na yun, hindi.
Oo, opo, opo. Oo.
Gawan din naman natin ng paraan. Kasi hindi naman pwede na naandyan lang yung mga gumagawa ng di maganda, pinababayaan natin. Hindi pwedeng ganun.
Opo. Oo.
Pagtulungan tayo, paano natin mariresolve yung mga ganyan.
Ito lang. Mga ano po talaga.
Um,
Kasi sa panahon, kalaban na, tapos nadagdagan pa tong mga lambatan talaga.
ah, oo. Kasi dati, kung dami kong naging kaibigan, dito ang dami rito mga lumang magkakalapate na nag, naging kaibigan ko rin sila. Pinakwento nga nila sa akin nung una, wala namang ganyan.
Opo.
Ang dami lagi nilang pauwi.
Opo.
Ang dami nilang pauwi nung una. Eh, kulang pa nun sa mga vitamins. Hindi pa hindi kagaya ngayon. May mga online online shopping na.
Mas mabilis ang access po.
Ang bilis na access mo, makakabili ka na ng mga kung anong kailangan mo. Eh, nung una, kung ano yung gamot sa manok, sa, sa aso, <laughs> yun ang binibigay nila.
Yun na. <laughs> Opo.
Cod liver oil, lapang aso, binibigay nila.
Oo.
Subo-subo. Eh, ngayon, ang dami mo na mabibili.
Na pang, na, uh, ano po talaga, applicable para sa ibon.
Na applicable, para sa, ginawa sadya para sa kalapati.
Opo.
Oh. Eh, kumbaga, eh, nasa atin na lahat.
Opo.
Eh, kumbaga, nando na nga lang, kailangan mo ng konting swerte.
Sir.
Kailangan mo konti, hindi paring wala ka niyan. Kailangan mo talaga maging consistent ka.
Opo.
Maging consistent ka sa tamang management mong ginagawa. Pag kaya na hindi mo nagawa, ay mahihirapan.
Opo.
At naalala ko nga noon, sabi rin ni Tatay Cha, uh, pagka daw lumalaro ka ng young bird, kailangan daw ay, uh, ang, ang galing daw nung kasing young bird, ninety percent nasa young bird yun.
Oo. Opo.
Yung ten percent, yun lang yung share mo dun sa ibon.
Opo.
Parang ganun. Eh, sa old bird naman daw, baliktad.
Hmm.
Yung old bird, hindi mo na masyadong kailangan masyadong katutukan yan. Oo, may iba na yung alam nila, sabi nila ganyan.
Kasi iba na yung utak eh. Opo.
Sabi ni Tatay Cha. So, just the same, para sa akin, mga old bird naman, o mga young bird yan, kailangan mo tutukan sila.
Tutukan po talaga. Opo.
Tutukan mo sila pare-pareho. Uh, i-manage mo sila ng tama at uh, napakahalaga maging consistent tayo sa lahat ng bagay.
I-manage talaga ng maganda. Ayun lang. So, bale, ayan. Uh, mga kalapatids, kung gusto nyo mag-inquire kay Sir uh, Verlon, eh, pwede nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So, bale, ayan, yung dalawang uh, Facebook page ni Sir Verlon, pwede nyo siyang i-P M dito.
Oo, sa mga nais mag-inquire, uh, wag na po sa pagsali ng club. Marami naman pong club dun sa inyong mga areas.
Apo.
Ang dami ko po ang mga kaibigan dyan, ang mga nagpapakarera na.
Apo.
Try nyo po sa kanila. Kasi po ako talaga nagpo-focus na lang po dito na lang sa area namin, sa Lucena City na lamang hanggat maaari.
Yes, sir. Apo.
At uh, kung kayo naman po ay mag-inquire tungkol sa mga kalapati na gusto nyo uh, gamitin na panlaro sa inyong mga clubs or kung gusto nyo gawing uh, future breeders, pwede po kayo mag-inquire. Pwede nyo po akong uh, i-message or i-D M niyo ako sa aking Facebook page at sa aking uh, Facebook account. Or uh, pwede nyo po akong i-text or call sa zero nine two three, seven three nine, two nine four eight. Yan, nandito lang po.
Ayun.
Makikita ninyo.
Ayan. So, P M nyo lang si Sir Verlon. Ayan. So, bali, Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout na mga tropa na nasasakupan nyo dito? Yung mga at kaibigan natin <laughs> sa larangan.
Shout Ay, oo, shout out dyan sa mga kaibigan ko, sa mga napakaliligalig kong mga kaibigan dito.
<laughs>
Unang-una na si uh, Paring Balweg. Alam mo na, hindi yan lagi. Kay Paring Tebbles. Yan ang pinakamaligalig kong kaibigan na nagbabalik. At uh, sana'y bumalik na uli ng Canada para mabawas-bawasan na maingay dito sa Lucena. Uh, kay Bay, Bay, magpagaling ka. Alam ko, medyo tinamaan na naman yata ang sikmura mo. Bawasan mo ang alak. Lagi kong pinapaalala sa iyo, tigas ng ulo mo. Eh, Dignoy, Dignoy, salamat sa suporta mo lagi. Kina R C, sa mga players ko, sa mga kumparehan ko, kay Police Major Mercado, kumpadre, ingat lagi sa trabaho, na para Ramil, si Paring Jun Sangko, kay Kaloy, ang aking uh, pinakamamahal na kaibigan sa Cabuyao, isa sa mga minamagaling ko. Napakarami nyo para i-mention ko. Sobrang dami nyo, baka may magtampo pang iba.
Uh, so, uh,
Basta mahal ko kayong lahat at uh, namimiss ko na yung iba natin tropa sa Calabarzon, sa uh, Batangas at Laguna lalo na, yung mga naging players ko dyan sa S L F U.
uh, shout,
Pasensya na kayo, hindi man tayo nagkakarap, lagi ko naman kayo naaalala.
ayun. So, shout out po. Sa, so, kilala nyo na kung sino-sino kayo. Shout <laughs> Shout out po sa inyo lahat.
Oo, kilala nyo na yun, baka magtampo pa eh. Uh,
So, sa totoo lang, isa sa pioneers si Sir Verlon dito sa atin sa, hindi na natin masasabi Lucena, kumbaga sa Pilipinas, kilalang kilala po din kayo.
salamat, salamat naman kung ganun.
Opo.
At uh, looking forward rin naman ako na ma-meet din natin eh, ibang mga fanciers. Gaya ng ginagawa ko noon, pagka kami mga nagre-release sa iba't ibang uh, lugar dito sa Pilipinas, uh, meet and greet sa mga fanciers.
Lugar, opo. Opo.
Siyempre, gusto natin maging uh, inspirasyon din sa kanila, makapagbahagi ng konting kaalaman at uh, lakas ng loob sa kanila na ipagpatuloy nilang ginagawa. Alam nyo, napakalaking bagay din kasi na yung mga nagsisimula, i-guide natin sa tama.
Opo.
Kasi isa lang naman ang gusto natin, lumawak itong industry na to sa paraan na tama yung paglawak niya, hindi yung maging toxic environment tayo natin ng ganun.
Industry, opo. Opo. Opo.
So ituro natin yung tamang pamamaraan sa kanila.
Opo, tama.
At uh, pagdating ng araw, tayo, ng mga may uba na, magiging masaya tayo, nakatingin sa kanila, alam natin may naiambag tayo kahit paano sa industriya.
<laughs> Opo. Ayun. So, ayan, ah, napakaganda nung ah, mga tips ni Sir Verlon. So, bale yan, ah, kung gusto niyo mag-inquire kay Sir Epe, pwede kayong kumontak sa kanya, ah, Facebook page at saka cellphone number. And then, ayan, kung, bag, kung gusto niyo nga makapanood pa ng mga kwento ng mga champion fanciers, ah, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo sa aming YouTube channel. And ayan, ah, share nyo na rin tong mga video na to. And then, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. And then, hanggang sa muli mga kalapatids, see you next video. Paalam.